Hello, maayong buntag. Naa ko karon sa Lingindinga, El Salvador sa Divine Mercy. Ang ganda ng paligid dito. Guys, kung sinong wala pa nakapunta dire, visit na kayo. Visit. Punta kayo dito. Maganda. Bago kayo magpasyal-pasyal, magsimba muna. Para magabayan tayo, no? Ang ganda dito, oh. Pag tinignan mo doon, may dagat. Matanaw mo siya. Maganda. Tapos ito yung kabuuan siya. Ito, guys. Ito siya, guys. Ah, look. Divine Mercy na siya, guys, El Salvador.
Para kay baaya kita.
Oh. Visit kayo dito ba? Visit. Mm, pasyal kayo rito.
One thousand hindi ate.
Hello guys, diri magdagkot tanan. Mga hiling, mga birthday, mga hiling sa tagsa-tagsa. Dito ang daan guys. Mga katiknik diri rin kanan.
Imo ni isa. Ayun. Apil pud ka ba? Pag pod to.
Ganda no? Diyan sa taas, pwede kayo magampo. Akyat kayo dyan. Before kayo makasaka na, kaya meron pa kayong seminar.
Ano niya maghapit.